So, ito, isa na naman nating kababayan ang nandiyan sa N A I A, ang nagpaka, ewan ko kung anong salita yung <laughs> pwede kong gamitin sa kanya kasi 'di ba? Ate girl naman, sa halagang three hundred dollars, nasira yung reputasyon mo. Hindi ko alam kung meron bang mas higher sa'yo na nag-utos na, oh, ito, itong ano na to, ganyan, ah, kuhaan mo ng pera kung sakasakali, ganyan. Tapos ito yung tubig, lunukin mo, ganyan. Ate girl, hindi naman siya mukhang chocolate. Kasi kung chocolate yan, pagpasok pa lang sa bibig mo, tunaw kagad yan. Diba? Hindi, I mean, matutunaw agad yan, chocolate. Kasi, madali naman mag-melt yun eh. Diba? Not unless galing siya sa ref, medyo matigas yun. Pero still, madali pa rin matunaw yun. Kung chocolate yan ate, hindi mo yan dudukdukin doon na dudukutin mo, tapos gagamitan mo pa ng tubig. Diba? Sinakripisyo mo pa yung health mo bukod sa reputasyon mo na nasisira na or nasira na. Diba? Pati yung sacrifice mo, ipasacrifice mo pa yung health mo para lang sa three hundred dollars. Oo, yes, malaking halaga yung three hundred dollars. Pero, te, pagka may nangyari sa'yo, kulang pa yung three hundred dollars sa pampagamot mo. Diba? Tsaka ano ate, nagtatrabaho ka na dyan, maganda yung pinagtatrabahuhan mo, nasa N A I A ka, aircon dyan, diba? Isipin mo nga yung ibang kababayan natin na nagtatrabaho sa labas, yung nakabilad sa araw, yung mga nagtatrabaho sa construction, yung mga rider, yung di ba yung mga delivery rider natin, di ba bilad sila sa araw, tapos di ba syempre ang init, pati pagka mainit, tapos biglang ulan, di ba? Pasma na yung kalalabasan. Eh ikaw ate girl, andiyan ka sa airport, nakatayo ka buong araw, yes, pero still, kahit papano, yung, yung trabaho mo, eh maginhawa kasi nasa air-conditioned, um, area ka. Ang tanging babantayan mo na lang is yung ganyan, yung mga bagahe, titignan mo kung maayos na na napupunta or alam mo yun, i-inspection ninyo, ganyan. Diyos mio, ate girl. Pinasikat mo yung Pilipinas na naman. Isa ka dun sa magpapasikat sa Pilipinas, pero hindi dahil sa magandang balita, kundi dahil sa ganyan ginagawa niyo dyan sa N A I A. Natanggal na nga yung mga ano eh, yung mga laglag bala eh. Nat-, hindi man natin masasabing ta-, totally natanggal, pero nabawasan na or nawala na nga talaga.
Tapos, eto na naman ate girl. Hindi ko alam kung may anak ka, pero kung may anak ka, di ba nakakahiya na ma-search yung pangalan mo, internet, ng anak mo. Tapos malalaman niya ganyan yung ginagawa mo, ganyan yung naging trabaho mo, ganyan yung rason kung bakit ka matatanggal sa trabaho. Di ba? Tsaka, kung meron kang mga kasama dyan na mas higher sa'yo, sa posisyon mo, magsalita ka na lang, ate girl. I'm pretty sure yung napupunta na naman to sa Senado investigation na naman, ganyan. Ay, ay, ay. Ano na nga ba nangyayari sa ating mga officers dyan sa N A I A? Kulang ba yung sweldo nyo? Pwede ka naman mag-loan. Di ba may mga government ano naman tayo. Pwede naman mag-loan doon, ate. Pero yung easy money, ayun, easy money nga. Nasplok naman yung magmumukha mo dyan sa ano, di ba? Sa ating bansa, sa T V, sa social media, nandoon ka. And syempre, hindi ka ba nahiya sa magulang mo, di ba? I'm pretty sure yung mga magulang mo hiyang-hiya sa'yo, parang kina-question na siguro nila kung tama ba yung pagpapalaki nila sa'yo. Kasi, at the end of the day, kahit gaano ka katanda na, yung magulang mo yung mako-questions, yung matatanong dyan, di ba? Ko-questionin nila yung sarili nila, tama ba yung ginawa kong pagpapalaki sa anak ko? Ganon. Ay, naku, ate girl. Tsaka syempre, di ba? Malamang sa malamang ko yung, yung Chinese national na yun, syempre ibabalita niya yan doon pag uwi niya sa bansa nila. Ibalik nila doon sa bansa nila. Ano mangyayari? Syempre, yung mga kaibigan nun na baka naisipan sanang pumakasyon dito, baka hindi na lang ituloy. Sa ibang lugar na lang sila pupunta. Diba? Dinamay mo pa talaga yung Pilipinas, ate. Ate girl naman. Diba? Kung, kung talagang may kasabwat or may nag-utos sa'yo na gawin yan, isplok mo na, te. Kasi nakakaano, nakakahiya. Hindi naman dahil sa gusto mong isalba yung sarili mo. Pero para naman mabawasan naman yung mga gumagawa ng mga ganyang klaseng, uh, ganyang klaseng mga ano, yung mga pang one, two, three sa mga dayuhan. Diba?
Hindi na nadala, te. Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang na ganyan yung nangyayari dyan sa N A I A. Ano pa kaya yung susunod? Ano na naman kaya yung susunod na mahuhuli dyan sa N A I A? Buti na lang uso yung ano, no, C C T V. Kasi kung hindi, naku, wala na. Wala nang ano. Siyempre may magsumbong man, wala namang ebidensya, walang makikita. Salamat na lang talaga, te. Humarap ka dyan sa, si-, sa, ano, sa camera, no? Hindi mo siguro alam na may camera dyan. Diba? Kaya tuloy yung syempre, yung mga taong babiyahe, yung mga taong, ah, pupunta dyan. Ayan nga si ate girl sa, sa likod mo, oh. Parang ano, na-notice niya. Tapos tignan mo, lumingon pa siya dun sa ano, na-notice niya na may ginawa kang kakaiba. Ay, yun lang muna. So, thank you.